Magandang araw mga bata, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa pamilya bilang pinagmumulan ng maayos na komunikasyon sa kapwa. Mga kasanayan at layuning pampagkatuto, na isasabuhay ang pagiging mapagpasensya sa pamamagitan ng angkop na pananalita at pagtugon sa kapwa ng may pagsasaalang-alang sa damdamin ng kapwa. Una, natutukoy ang mga aral na natutuhan mula sa pamilya kaugnay ng maayos na komunikasyon sa kapwa. Ikalawa, naipaliliwanag na ang pamilya bilang pinagmumulan ng maayos na komunikasyon sa kapwa ay nakapaglilinang ng mga angkop na gawi o pagtugon sa pakikipag-ugnayan ng mga kasapi nito sa ibang tao. Ikatlo, nilalapat ang mga natutuhan mula sa pamilya kaugnay ng maayos na komunikasyon sa kapwa. Magbalik-aral muna tayo mga bata tungkol sa nakaraan nating aralin, ano ang mga tungkulin o gawain ng bawat miyembro ng pamilya? Ano ang epekto ng pagtupad sa mga gawain ng pamilya? Paano nagkakaroon ng pag-unawa ng mga tungkulin sa pamilya ng may kahusayan? Mahalaga ang maayos na komunikasyon upang lubos na magkakaintindihan at walang kalituhan. Ang maayos na komunikasyon ay nagdudulot ng positibong relasyon at pagpapahalaga sa isa't isa. Basahin ang sumusunod na mga pahayag. Ilagay ang check sa ilalim ng hanay na pinakamainam sa iyong sarili. Ngayon dumako na tayo sa susunod na gawain, humanap ng kapareha at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Pagkatapos ng 5 minuto ay ibahagi sa klase ang nabuong kasagutan.
Ang komunikasyon ay ang proseso ng pagpapadala at pagtanggap ng mga mensahe sa pamamagitan ng berbal o di-berbal na paraan, kabilang ang pagsasalita o oral na komunikasyon, pagsulat at grapikong representasyon tulad ng infographics, mapa, at chart at mga senadoryas, signal, at kilos. Sa simpleng sabi, ang komunikasyon ay tinatawag na paglikha at pagpapalitan ng kahulugan. Inilarawan ni James Carey, isang kritiko at teoristang media, ang komunikasyon bilang isang simbolikong proseso kung saan ang realidad ay nililikha, pinanatili, inaayos, at binabago. Ayon sa kanya, itinataguyod natin ang ating karanasan sa iba't ibang tao sa pamamagitan ng pagsusulong ng ating realidad. Para maunawaan ito, sa anumang komunikasyon mayroong nagpapadala at tumatanggap ng mensahe at interpretasyon ng kahulugan. Ang tumatanggap ay nagbibigay ng feedback sa nagpapadala ng mensahe, pareho sa panahon ng pagpapadala at pagkatapos nito. Ang mga signal ng feedback ay maaaring maging berbal o di-berbal, tulad ng pagtango sa pagsang-ayon o pagtingin palayo at paghinga o iba't ibang galaw. Mayroon ding konteksto ang mensahe, ang kapaligiran kung saan ito ibinibigay at potensyal na ingay o sagabal sa pagpapadala o pagtanggap nito. Kung nakakakita ang tumatanggap sa nagpapadala, maaari niyang makuha hindi lamang ang nilalaman ng mensahe kundi pati na rin ang di-berbal na komunikasyon na ipinapakita ng nagpapadala, mula sa kumpiyansa hanggang sa kaba, propesyonalismo hanggang sa pagiging kampante. Kung naririnig ng tumatanggap ang nagpapadala, maaari rin niyang makuha ang mga senadoryas mula sa tono ng boses ng nagpapadala, tulad ng diin at damdamin.
Kahalagahan ng maayos na komunikasyon sa pamilya. Gaano man kahirap, importante sa isang pamilya na magkaroon ng maayos na komunikasyon. Ang pamilya ang pundasyon ng matibay at maayos na bansa, kaya't marapat lamang na mapagtibay sa pamilya ang mga pangunahing katangian ng matibay at matatag na ugnayan. Kabilang sa mahalagang papel ng pamilya ang paglinang ng mga angkop na gawi at pagtugon sa pakikipag-ugnayan ng mga kasapi ng may pagsasaalang-alang sa damdamin ng kapwa at pagiging mapagpasensya nito sa ibang tao. Ito ay isang pangunahing yugto sa pagpapalaganap ng maayos na komunikasyon sa kapwa. Narito ang mga pangunahing papel ng pamilya sa aspektong ito. Una, maging mabuting halimbawa. Ang mga magulang at nakatatandang kasapi ng pamilya ay dapat magpakita ng mabuting halimbawa o maging modelo para sa mga nakababatang kasapi ng pamilya sa pagpapakita ng respeto, pag-unawa, at tapat na pakikipag-ugnayan sa loob ng pamilya at sa kapwa. Ikalawa, pagtuturo ng pamilya. Ang sariling kilos at gawin ng mga magulang tulad ng pagiging isang mabuting tagapakinig, pagbibigay respeto sa ideya sa kausap, pagpapanatili ng malumanay na tono sa pakikipag-usap lalo na sa gitna ng maemosyong usapin, pagpapanatili ng maayos at angkop na mga salita at emosyon sa pagsasaayos ng mga alitan o hindi pagkakasunduan, pagiging espesipiko at nakabatay sa isyong paliwanag, at pag-iwas sa personal na kahinaan ng kausap sa pagpapaliwanag ay mahalagang bahagi sa pagtuturo sa mga kasapi nito ng mga kasanayan sa responsableng pakikipag-ugnayan. Ikatlo, suporta at pag-unawa ng pamilya. Ang pamilya ay dapat maging isang lugar kung saan masusumpungan ng mga kasapi ng pamilya ang suporta, pag-unawa, pagpuna ng may malasakit, at pagtutuwid ng may pagmamahal sa anumang mga isyu o problemang kinakaharap ng sinumang kasapi ng pamilya. Ang mga kasapi ng pamilya ay dapat magtulungan upang malutas ang mga isyu at pagkakamaling nagaganap sa loob at labas ng tahanan. Panghuli, pakikisalamuha ng pamilya. Ang pamilya ang nagbibigay ng pagkakataon sa mga kasapi nito na masanay sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang tao sa pamamagitan ng pag-organisa ng mga aktibidad o pagsasama-sama na nagpapalaganap ng pag-unawa at pagkakaisa sa komunidad. Sagutan natin ang mga gabay na tanong sa inyong kwaderno.
Ang teknolohiya ay may malalim at malawakang epekto sa komunikasyon sa pamilya. Narito ang ilang mga positibo at negatibong epekto nito. Gamit ang Venn diagram, suriin at paghambingin ang mga positibo at negatibong epekto ng teknolohiya sa komunikasyon ng pamilya. Magtala ng tatlong paraan upang mapanatili ang maayos na komunikasyon sa pamilya sa kabila ng paglaganap ng teknolohiya. Ipagtugma ang mga salita sa hanay A sa kahulugan sa hanay B. Ilagay ang titik sa patlang pagkatapos ay sagutin ang tatlong katanungan sa ibaba.
Narito ang ilang mga paraan upang mapaunlad ang komunikasyon sa pamilya. Maglaan ng oras. Ang isa sa pinakamahalagang aspeto ng epektibong komunikasyon sa pamilya ay ang paglaan ng oras para sa isa't isa. Magtakda ng oras kung saan ang buong pamilya ay maaaring mag-ugnayan ng walang anumang ibang distraksyon. Ito ay maaaring maging regular na meeting o bonding time ng pamilya. Aktibong pakikinig. Ang pagiging mahusay na tagapakinig ay mahalaga sa pagpapaunlad ng komunikasyon. Kapag ang bawat miyembro ng pamilya ay nagmamalasakit sa anumang sinasabi ng iba, mas magiging bukas ang mga linya ng komunikasyon. Huwag magkomento o magbigay ng payo ng agad-agad kung hindi ito hinihiling, makinig muna ng buong atensyon bago magpahayag ng reaksyon. Pagsasalita ng malinaw at maayos. Ang paggamit ng malinaw at maayos na wika ay makakatulong na maiwasan ang mga pagkakamali o misinterpretasyon sa komunikasyon. Magkaroon ng respeto sa pagsasalita at iwasan ang mga pambubolas o mapanira na salita. Buksan ang pinto ng komunikasyon, laging bukas para sa pag-uusap at pagbabahagi ng kung anuman ang nararamdaman o iniisip. Huwag itago ang mga problema o emosyon. Dapat ang lahat ay komportableng magpakita ng kanilang tunay na damdamin sa pamilya. Irespeto ang opinyon. Lahat ng miyembro ng pamilya ay may kani-kanyang opinyon at pananaw. Mahalaga na respetuhin ang mga ito kahit pa may pagkakaiba sa mga pananaw. Ang pagpapakita ng respeto ay makakatulong sa pagbuo ng mas mainam na komunikasyon. Pagsasama-sama ng pamilya. Ang mga pamilya na may regular na bonding activities ay mas nagkakaroon ng pagkakataon na magkaroon ng mas personal na ugnayan. Magkaroon ng mga family outings o gawain na nagpapalakas sa samahan ng pamilya. Maaaring gawin ang sabay-sabay na pagsimba, pagkain sa loob man o labas ng tahanan, at iba pang katulad na gawain.
Tamang paggamit ng teknolohiya. Habang ang teknolohiya ay makakatulong sa komunikasyon, siguruhin ito ay ginagamit ng balanse. Huwag hayaang maging sanhi ito ng pagkawatak-watak o kawalan ng personal na ugnayan sa pamilya. Pagpapatupad ng mga alituntunin sa tahanan. Mahalaga ang pagkakaroon ng mga patakaran o alituntunin sa tahanan na nagpapahayag ng respeto at pagmamalasakit sa isa't isa. Ito ay maaaring isama sa pagpupulong ng pamilya para magkaroon ng kolektibong kasunduan. Pagtutulungan sa mga gawain. Ang pagtutulungan sa mga gawain sa bahay ay maaaring maging pagkakataon para magkaroon ng mas kaaya-ayang ugnayan. Ito ay maaaring isang paraan ng pagkakasama at pag-aambag sa pamilya. Sa pagpapalakas ng komunikasyon sa pamilya, mahalaga ang pagtutok, pag-unawa, at pagmamahal. Ang maayos na komunikasyon ay magpapabuti ng mga relasyon sa loob ng pamilya at mapapalakas ng samahan. Balikan ang sanaysay ukol sa komunikasyon. Pagkatapos ninyong talakayin at unawain ang kahulugan at kahalagahan ng maayos na komunikasyon, sagutin ang gawain. Sagutin ang mahalagang tanong gamit ang mga larawan at salitang napantulong sa kanan. Punan ang mga patlang ng angkop na salita.
Gumawa ng isang maikling liham ng pasasalamat para sa iyong pamilya. Bumuo ng isang pagsusuri sa sarili sa ginawang pagtalakay sa aralin na isinasaalang-alang ang sumusunod. Sagutan natin ang pagtataya.